Hello. Balik na eh, dalawa.
Dami mesa.
Naka-Facebook na ni. Wala, wag daw muna i-ano. Hanyo nga i-live. Dahil
Nandito po kami ngayon dahil na meron po kaming prepare na papeles, legal na papeles na pipirma ng mga naririto para, sige, para isang petition po yun, para hinihingi po namin para matigil na o mai-withdraw yung permit ng
Yes po, ma'am. Yes po, ma'am.
Po, dagiti kua, hankay kano ag-video.
Picture lang kayo kano nga agi-live.
Live.
Ay, ay, kayo.
Hanyo ila-live.
Live, wag. Picture lang.
Para hinihingi namin na ito ay mai-withdraw yung permit dahil maraming violation si Wooden.
So, petition po ito, petition paper.
Opo.
Kanino niyo po i-address ito?
I-address po namin ito doon sa korte, doon sa NGP. Mai-withdraw nga ito ng permit.
Alam ko meron TRO issued against protest. Tama ba yun?
Against po ron sa barikada.
Okay. Sa barikada.
Hankay agila-live, Apo.
Kayo,
Agila-live, Apo. Kano agila-live.
Videos lang.
Ganitong gathering, wala.
Hindi naman po, hindi naman po.
So, where do things Anong status na po?
Ngayon po, sa isang araw po, sa October 29, meron pong hearing doon po rin sa RTC ng Bayombong para magkakaroon po ng hearing para titignan kung i-extend or bibigyan ng preliminary injunction. Sabihin, hindi na talaga matutuloy yung pagbabarikada rito. Or hanggang October 30 lang kasi eh, yung TRO.
Ay, yung TRO.
Oo, pagka wala pang na-release na preliminary injunction yan, wala nang kwan. Wala na. So, ibig sabihin, pwede na silang magbarikada.